Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love. I love you. Stay by my side even when the world is giving in. Oh.
Hello guys, have a nice day. So ayan po guys, bali na-meet ko po si Ronnie TV at saka si Macau Vlog. So bali may binigay po sa akin si Macau Vlog. Isang kakanin po siya. At sa tingin pa lang po ay sobrang sarap na po nito, tingnan niyo po. So ayan. Ang sarap po, diba? So ayan Macau Vlog, thank you so much po dito sa binigay mong kakanin. So ayan, bali kakainin ko na po siya. Ayan. Thank you po dito. So ayan guys, kakainin ko na po. Mauubos ko kaya ito? Parang ang dami po. So ayan, unang subo po para po ito kay Macau Vlog. <laughs> Sarap po. Ito naman po ay para kay Ronnie TV. <laughs> Hala guys, sobrang sarap po nito. Saan kaya ito binili po ni Macau Vlog? Sobrang sarap po talaga. Kulay pa lang po. Tingnan niyo po yung kulay. Colorful. Ang sarap po. I-PM ko po si Macau Vlog. Tatanungin ko po kung saan siya bumili nito. Kasi po sobrang sarap po talaga, promise. Ang sarap po. Parang ayaw ko pong kainin lahat.
If you stay forever, let me hold your hand.
Sarap.
I can feel the space in your heart, don't wanna escape. Let me show you love.
Ang sarap po talaga. Promise.
Don't pretend, baby.
Promise po, sobrang sarap.
Can you be my lover up until the very end? Let me show you
Lalo po na malamig kasi nilagay ko sa ref.
Don't pretend.
Lalo ang sarap po pala nito pag malamig.
Side even when the world was Giving in. So don't you worry, I'll be there whenever you want.
Mamaya po yung gabi, pipiliin ko po si Macau Vlog.
I need somebody who can love me at my word.
Magpapasalamat po ako.
No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
Hindi ko po uubusin muna, mamaya ko naman kakainin.
'Cause only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do my worst.
Ang sarap-sarap.
Oh, oh, if you stay forever, let me hold your hand.
Tamang-tama po, malamig. Kaya lalo mas masarap po.
I can feel the space in your heart, no one escape.
Masarap pala ito pag malamig.
Let me show you love. No, I don't pretend. Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end?
Ayan, thank you po ulit sa'yo, Macau Vlog.
Let me show you love.
Thank you dito sa kakanin, sobrang sarap.
Don't pretend. Stick by my side even when the world was giving in.
Parang gusto ko nang ubusin. Pero busog na po ako.
Don't you worry, I'll be there whenever you want me.
Nakakabusog po siya.
I need somebody who can love me at my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause only you, nobody knew I put you first.
Sabay po uminom ng tubig. Ayan, busog na busog.
And for you, girl, I swear I did my worst. Oh,
Naka-standing position lang po ako.
oh, if you stay forever, let me hold your hand.
So, ayan po. Yummy, yummy. Ayan. Ganda po ng kulay, oh.
I can feel the spaces in your heart, don't wanna escape.
Kulay pa lang talaga. Sobrang sarap na po.
Let me show you love.
Promise po, sarap na. Ang sarap-sarap po.
No, I don't pretend. Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love. No, I don't pretend. Stick by my side even when the world was giving in.
Ang sarap.
So don't you worry, I'll be there whenever you want me.
Mamaya po ulit gabi itong iba.
I need somebody who can love me at my word.
Kasi busog na po ako.
No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
Mamaya naman po.
'Cause only you, nobody knew I put you first.
Ayan, tinira ko po yung konti mamaya. Kaya ko na nga sana ubusin kaso eh mamaya naman.
And for you, girl, I swear I did my worst. Oh,
So, ayan guys, last one na to. Mamaya ko naman po kakainin at busog na po ako. Last one.
If you stay forever, let me hold your hand.
Lagay ko ulit po sa ref.
Places in your heart, no one else can. Let me show you love. No, I don't pretend.
So, ayan po guys, hanggang dito na lang po muna yung video natin. So, ayan po, salamat po sa iyo, Macau Vlog. Thank you so much po dito sa binigay mong kakanin. So, ayan, nagtira pa po ako ng konti. Mamaya ko na naman siya kakainin. So, ayan, thank you so much dito, Macau Vlog. Ayan, shout out po kay Ronnie TV at saka Macau Vlog. So, ayan po, pasupport po ng kanilang munting channel. So, ayan po guys, thank you so much. Bye-bye.
I need
Thanks to my channel members. Thanks to my